Oh, hey guys! Kamusta? Ayun, kakagising lang namin. Grabe.
Yung tinitirhan kong condo ngayon, um, one month na kami doon. Nung dumating ako dito, doon ako tumutuloy. Pero minsan, umuwi ako sa Hagonoy pag may time, kunwari weekend, gano'n. Binibisita ko yung lolo ko, and dinadalaw ko si lola.
Ayan, chinecheck ko na yung mga, yung mga tweets. Pag gumigising kasi ako talaga, diretso na ako sa, ano, sa cellphone ko, saka sa laptop ko. Chinecheck ko yung mga tweets. And I update kila mami kasi di ba five hours ahead sila. So, ano oras na doon? nine, ten, eleven, twelve, one, two. two na pala doon.
Namimiss ko talaga sa New Zealand, syempre yung family ko na talagang nandun. Wala ako dito, parang nag-celebrate ako ng Christmas and New Year nga na ako lang and with Lolo. Pero syempre masaya pa rin kasi kasama ko yung mga pinsan ko.
Sabi ng isa dito, napaginipan kita kagabi, kainis lang kasi akala ko totoo na hi, sobrang I miss you na. Grabe. Thank you din sa mga nagbibigay ng mga letters kasi talaga binabasa ko talaga. Thank you so much.
Yung feeling talaga parang sobrang nakaka-overwhelm na parang kahit mga letters talaga, sobrang effort, yung binabasa ko talaga siya, sobrang nakakatuwa na parang, uy, ganito pala ako kahit hindi pa kami nagkakamit, ganito pala, sobrang special ko pala sa kanya na parang nai-inspire ko pala siya.
Superman Pillow, galing kanino ba to? Galing kay Angelica Denise. Galing kay Jean. Galing sa Kimpoy Addicts. Thank you, thank you so much, Addicts.
Simula nung na, ano, nakilala nga ako sa Twitter, ganyan, tinatawag nila akong Superman. Natutulungan ko daw sila, ganon. So ngayon, parang nireregalo nila ako, tapos tinatawag nila ako Superman.
Ito yung mga shoes ko. Diyan ko tinatago. Ito, ito yung favorite na shoes ko. Binili namin to ng kapatid ko, ni King, sa New Zealand pa. Ito, naalala niyo ba to? Ito yung suot ko sa Ikaw Lang, yung red na polo doon. Oh, yan. Dala ko dito. Pag wala kaming ginagawa, wala na talaga kaming magawa pagkatapos namin kumain. Kakanta na lang kami, tutugtog si Kuya Jim, tapos ako yung kakanta. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin.
Sana'y mapansin.
Sobra kasing nakaka-proud yung pinsan kong to. Kumbaga, syempre, nakakasama mo lang siya dati na wala lang, parang totoy lang. Tapos, tas ngayon, di mo akalain na ang daming humahanga sa kanya. Parang gano'n.
Uy, Kuya Kimpoy, Kuya Kimpoy. Oh, Kuya Kimpoy, nandiyan ka pala. Alam mo, may nakita akong chicks kanina, nakatingin sa'yo. Nandun, nandun, nakita ko, oo.
Marami sa inyo nakilala talaga ako dun sa paggawa ko ng mga pick-up lines video. So, marami rin nagtatanong kung kailan daw ako gagawa ng pangalawa eh. So, why don't we try it ngayon, di ba? Game! Christmas ka ba? Kasi, I wanna marry you eh. Boom! <laughs> Oh, ito ba, ito ba, ito ba isa? Oh, game. Kutsara ka ba? Kasi, tuwing nakikita kita, napapanganga ako eh. Boom!
Paano gumawa ng isang video? Yung parang pag may naisip ka na parang kakaiba or basta yung mga ginagawa mo lang na normal na ano, parang kahit naman sino pwedeng gumawa ng mga videos eh. Basta may camera ka lang and confidence lang talaga na maniwala ka sa sarili mo na kaya mo. And upload lang talaga. Go to YouTube or somewhere, upload it and then share it lang talaga. Yun.
Ayan, nag-upload na. Teka, ang bilis. Ayan, sa YouTube na. Galing, di ba?
Nakakadagdag ng pogi points. Siguro kasi siyempre, yung mga babae, di ba, pag napapatawa mo sila or napapangiti mo sila, kinikilig sila sa'yo, siyempre lalo sila napapalapit sa'yo. So parang lagi ka nilang gustong kasama. Malaki talaga yung naitulong sa akin ng internet kasi sobrang dami ko nakilalang tao and then marami akong mga nagagawang bagay ngayon na hindi ko naman talaga ina-expect na magagawa ko. Siguro, ako hindi ko nasasabihin na parang isa talaga akong star. Siguro sa, sa paningin ng mga followers ko na parang, kasi kahit naman parang sinasabi nila na star na ako, parang I always go down pa rin sa mga followers ko.